Magandang araw mga kasisi kong tunay! Tuturuan ko nga pala kayo kung paano nga natin papasarapin yung ating giniling na karne. Tara, samahan niyo ako sa aking munting kusina. Ito nga pala yung mga sahog sa ating giniling na karne. Mayroon ako ditong hiniwa na kamatis, mayroon din akong bell pepper cubes, mayroon din ako ditong sibuyas, at syempre yung ating ground pork. Im na marinate ko lang muna yung ground pork natin ng asin, paminta at saka isang itlog. At yung ating black beans. At yung ating tomato paste. Sa ating kaldero o kawali, maglagay tayo ng konting mantika. Ilalagay na natin yung ating sibuyas at haluin ito ng maigi para maging golden brown po siya. Pagkatapos nga pala mag golden brown yung ating sibuyas, ilalagay na natin yung ating bell pepper. Paghalo-haluin lang natin ito para mag-well combine yung ating mga ingredients dito sa ating kaldero. Pagkatapos, ilalagay na natin yung ating karne. Paghalo-haluin lang natin yung ating karne at yung mga ingredients natin at isimmer natin ito muna ng thirty minutes. Takpan ang kaldero at maghintay ng thirty minutes. Pagkatapos ng thirty minutes, bubuksan natin ito. Pagkatapos, ilalagay natin dito yung ating kamatis. At naglagay nga pala ako dito ng isang kutsara ng ating tomato paste. Kung walang tomato paste, okay na, walang problema. At inilagay na natin dito yung ating black beans na nilaga na natin nung nakaraang araw. Paghalo-haluin lang natin ito ng maigi para mag-well combine yung ating mga ingredient at lalong-lalong masarap. Maglagay tayo ng asin at saka yung ating paminta. Pagkatapos ko nga palang ilalagay yung mga ingredients natin, takpan natin ito at isimmer ulit ng thirty minutes. Ito nga palang niluluto ko ay Italian recipe, sabi ng amo ko. After ng thirty minutes, ito na, ready na yung ating chili minced pork with black beans. Tara, kain na po tayo mga kasisi kong tunay. Maraming salamat po and God bless you all. Bye-bye!